So, good evening everyone, no? First update natin dito sa bayan ng Pototan. So, manood tayo muna ng lights, no? So, yung mga Christmas light nila dito. So, napaka-amaze. At siyempre, napakaganda, no? Sige, tawid muna tayo. So, siyempre, ayan na nga. Ayos, thank you so much, sir. Thank you gid. So, first stop natin dito. So, ang gagawin natin is mula dito, iikot tayo ng paganon. So, expected na mahaba-haba itong ano natin, itong video natin ngayong gabi. So, ito yung kanilang ano, no, Pototan Town Hall. So, let's start from here. Mula dito, ikot tayo. Isang ikot. Isang magagandang ikot. Yan. Okay. Okay. So, ayan na nga mga amigo, no. So, tingnan muna natin yung Christmas tree nila. So, napakaganda. And then, dito sa right side natin, napakaraming tao. So, nagpi-picture kasama ng kanilang mga pamilya. So, let's go tayo dito.
Apat, 1,000 ang kwarta yan eh.
Ayan. So, tamang-tama, no? Pag ganitong gabi, malamig na gabi, yung mga iba dito nagko-coffee. So, tamang-tama kasi meron ding nagtitinda ng coffee doon sa dinaanan natin, ano.
Salamat. So, dire-diretso lang tayo papunta doon. Okay. So, yung iba nagtitinda ng mais dito, no? Ayun na. Sarap siguro. So, hanggang <laughs> amoy-amoy na lang tayo. So, ano, first ikot natin mula dito hanggang doon sa dulo, no?
Oh, man ito, beg of beg.
So, first stop natin dito sa may ilaw, no? So, marami pa rin nagpi-picture dito. And then, napakaraming tao, no? Kahit December 18 na. So, December 16, IWAG Festival. So, ayun na nga. Ang dami pa rin tao. Oh, ayan na nga. As you can see, oh, marami pa rin tao, no? Oh, family, oh, nagpipicturan sila dito. And then, napakaganda naman talaga ng ano, no, ng Christmas light dito sa bayan ng Pototan, no. So, ayan na nga. Hanggang ano, hanggang dito na lang muna tayo, ano. So, ang ganda ng ano, ng lights nila dito. And then dito sa kabila, so makikita mo rin na maganda yung mga lights. So, ayan. Sa gilid, meron ding ano, kumakanta doon or either may live band doon. So ito, first stop natin, napakagandang ilaw dito, no. So punta tayo dito sa left side, tingnan natin kung napakaganda rin yung light dito sa kabila. So let's go.
So ayan na nga mga amigo, no. Dahil sa ano, napakaraming tao, hindi na tayo dadaan dun sa ano, sa footwalk. So dito na lang tayo sa gitna ng kalsada dumaan, ano. Papunta tayo sa ano, next lights doon sa kabila. So let's go. So ayan na nga. <laughs> Huwag na tayong dumaan doon sa ano, sa footwalk nila dito sa kabila. Dito na lang tayo ano, maglalakad-lakad dito sa ano, sa may kalsada. Oh, nakita niyo naman dito sa likod ko, ano. Oh. Ay, kasama ko yung ano, yung anak ni amiga ko Tisay. Oh. Okay. Actually, oh, meron ding nagla-live band dito sa kabila, no. Sa loob ng kanilang plaza. Yun. So, ayan. Kita niyo sa kabila ko, sobrang ano, sobra pa rin daming tao dito, no. So, sa mga kasabayan ko dito, <clears throat> dito sa kabila. Ayan. So, ayan na nga. Nandito na tayo. So, second stop. Tingnan natin yung napakagandang lights dito, no. So, let's go. So, ayan na, no. Second stop, napakagandang ilaw, napakagandang lights. So, dito tayo. Maglalakad-lakad tayo ng konti dito. So, marami pa rin naglalakad-lakad, and then maraming ihaw-ihaw dito. O yung iba nag-happy-happy. O shot-shot na konti. Kasama ng mga tropa. So, tayo dire-diretso lang. Ito yung ano, oh, ayan oh, ito yung lights nila. Okay. So, siguro nasa oh, kalagitnaan na tayo. So, let's take a look back. Oh, papunta tayo doon. And then, dito sa left side natin, doon tayo galing. So, dire-diretso lang tayo mga amigo. Okay?
Ayun. So actually, more than 50 meters to eh. Or 100 meters. Ay, 200 meters. Yung haba nitong lights na, oh, ito, yung pabilog na pabilog. So, hindi natin naabutan dito yung ano, yung mga amigo natin na pupogi. Na si ano no, si DJMX Vlogs. At syempre, yung isa pa nating amigo no, na pogi rin, no, si Pototan Vlogs, no. Siyempre, sana ma-meet up natin sila dito para maging okay at suwabe na rin yung ating vlog dito ngayon sa bayan ng Pototan. So ayan na nga. Thank you so much sa update natin. First vlog, first update. So ayan na, mula dito. Doon tayo kanina galing, then dito na tayo. So thank you so much.